Yan mga kalablab, meron tayong available dito na second hand ng Galaxy S twenty-four Ultra. Meron tayong nakalock sa Smart na five twelve gigabyte, naka N T C approved. Ayan, si Galaxy S twenty-four Ultra. Mabibili mo to sa halagang fifty-five thousand, five twelve gigabyte. Galaxy S twenty-four Ultra. Yan, si Galaxy S twenty-four Ultra. Mabibili mo to sa halagang fifty-five thousand, uh, five twelve gigabyte, naka N T C approved na. So pag nakalock siya sa Smart, yung dual SIM siya, pero yung isang SIM is Smart siya. Tapos ang pwede mong gamit, gagamitin na pang data is Smart lang. Yan mga kalablab. So ito naman yung S twenty-four Ultra na factory unlock, five twelve gigabyte. Yan, silver siya. Pakita natin at ilabas natin para medyo makita niyong maigi si Galaxy S twenty-four Ultra five twelve gigabyte factory unlock, Hong Kong variant. Mabibili mo to sa halagang sixty-six thousand. Yan mga kalablab, yung price update ni Galaxy S twenty-four Ultra. Magkaiba siya. Pag mga nakalock siya sa Globe or sa Smart, medyo mura yung price niya. Pero pag mga naka factory unlock is medyo mahal yan mga kalablab. So ito mga kalablab, mabibili mo to sa halagang sixty-five thousand. Yan, no? Uh, dati binibenta namin to ng sixty-six thousand. So ngayon is sixty-five thousand na lang. Naka five twelve gigabyte na. Ayan mga kalablab, kung bago ka pa sa channel ko, huwag mo na akong kalimutan i-like, share at subscribe. Ako nga pala si Sir Ana Alawi. Ayan, maraming salamat sa lahat ng subscriber at viewers ko. At lalong-lalo ka na na nanonood ng video na to. Kung bago ka pa sa channel ko, kalablab ko, huwag mo na akong kalimutan i-like, share at subscribe. Pakihit mo na ang notification bell para lagi kang updated sa mga video na ina-upload ko. Yan, maraming salamat mga kalablab sa panunood. Mag-subscribe ka na para masaya.